Sa evacuation center na nagpaumaga ang nasa 200 pamilya matapos maapektuhan ng sunog sa Valenzuela. Alamin natin ang latest sa report ni Bien Manalo live.
Rise and Shine, Audrey, itinaas sa Task Force Bravo ang sumiklab na sunog sa isang warehouse na naglalaman ng iba't ibang hardware materials dito sa Barangay Bagbaguin sa Valenzuela City na umabot na ng mahigit 18 oras. Dakong 12:30 ng tanghali kahapon nang makatanggap ng tawag ang Bureau of Fire Protection mula sa isang concerned citizen na may nasusunog na isang gusali sa Valenzuela City. Dahil sa mabilis na paglaki ng apoy, agad itong itinaas ng BFP sa second alarm. Naging pahirapan para sa mga bumbero ang pag-apula ng apoy dahil sa flammable material sa loob ng bodega na nagpabilis sa pagkalat ng apoy. Maging ang makipot na daan kung kaya't nahirapan ang mga fire truck na makapasok.
Sobrang bilis ng apoy kumalat. So we have to protect our personnel. We immediately retreat because of the behavior of fire was totally, the structure was totally engulfed by fire.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng BFP, sa kaliwang bahagi ng storage nagmula ang sunog. Pero inaalam pa nila kung ano ang sanhi nito. Napag-alaman din na hardware materials ang laman ng bodega. Nasa 500 bahay naman ang nakapaligid sa warehouse na karamihan ay gawa sa light materials.
Wala naman, yun ang pinotektahan talaga namin. That's why kami tumagal dito. At we need number of fire trucks. Kasi pag may nakalusot na isang apoy sa isang bahay na nakikita niya, baka tuloy-tuloy na itong 200 structures of establishment, residential house rather.
Itinaas sa Task Force Bravo ang sunog kung saan mahigit 40 fire trucks ang rumisponde mula sa mga karatig lungsod. Tinatayang aabot sa 50 million pesos ang halaga ng pinsala ng sunog. Wala namang naiulat na nasugatan at wala ring nadamay na mga bahay sa sunog. Nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga residenteng naapektuhan.
Binigyan naman po kami ng mga damit, mga pang ano po namin, at saka mga sabon, shampoo, yan, mga panggamit po talaga, banig, kumot, at pagkain po. Nabigyan naman po kami lahat.
Audrey, naglaan ng 4 na evacuation centers ang lokal na pamahalaan kung saan pansamantalang nanunuluyan ang mahigit 200 pamilya o katumbas ng halos 800 individual na naapektuhan nitong sunog. At Audrey, linawin ko lang, no, walang nadamay na bahay at yung mga residente na inilikas, sila yung mga nakatira dito sa paligid ng bodega. At Audrey, hanggang sa ngayon, hindi pa nagdedeklara ng fire out ang BFP dahil malakas pa rin yung apoy doon sa loob, Audrey. At hindi tayo pinahihintulutan pumasok dahil may mga naitatala pa rin mga pagsabog.
At yan muna ang update dito sa Valenzuela City. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.